Hello, what's up guys? For today's video ay mag-tune up tayo ulit ng ating motor. So kung naaalala nyo pa yung mga nakapanood ng aking video dati na nag-tune up tayo ng ating motor, ito yon guys. Ayan, nung dati nung nag-tune up ako. So ngayon, maingay na naman yung ating makina, pero hindi ko na ipaparinig sa inyo. Gagawin ko na lang, i-tune up ko mamaya. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung gagawin ko. So, yung dating pag-tune up ko guys, wala pa akong gamit nun na maayos. Kumbaga, ibig ko sabihin, wala pa akong gamit na ganito. Bali, dati, tinansya ko lang yung pag-tune up, yung pagsukat nung intake tsaka exhaust. So, ayun guys, meron na akong pang sukat dito. Bali ito guys, matagal na to sa akin. Ngayon ko lang siya magagamit. Bali ito, bago pa to. Pangilagayan niya guys, oh. Bali, itong gamit na to, gagamitin na natin to mamaya sa pag-tune up natin. So, ito pa yung ating mga gagamitin guys. Papakita ko sa inyo. Bali, may isa pang tools na ginagamit sa paghigpit at pagluwag ng tornilyo sa loob ng exhaust tsaka intake ng ating makina. So, ito yun guys. Oh, ayun. Kung sa mga gustong matuto mag-tune up, napakadali lang guys. At madali lang matutunan. Pero ito guys, hindi ito tutorial. Kung gusto nyo lang matutunan yung gagawin ko, panoorin nyo lang yung video hanggang dulo. At bago yan, i-like nyo at i-share nyo guys. At higit sa lahat, mag-subscribe na rin kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. So, ito lahat yung ating mga gagamitin. Yung pangsukat, ito guys, may mga size yan. Lahat yan may size. Pero ang gagamitin natin dito guys, yung 0.4 lang guys, yung pinakamanipis. Yun ang gagamitin natin. Tsaka ito. Tsaka ito. Ayan. Number 17 na yabe. Kaya yung ito, itong bilog. Kung nakikita nyo may vice grip tayo. Gagamitin ko to dahil yung isang exhaust, yung takip niya, medyo lost thread na. Kaya ito na lang yung gamitin natin. So abangan nyo, tune up na natin yung ating motor. Sa mga gustong matuto at gusto makatipid sa pag tune up at hindi na kayo magpapagawa ng motor nyo, panoorin nyo lang yung video na to hanggang dulo. So ito na guys.
Ito na guys, so umpisahan na natin yung ating pag-tune up. At ito na nga yung ating gagamitin, yung vice grip. Luluwagan na natin yung intake. At ayan guys, niluluwagan ko na yung intake niya para mabaklas natin yung takip. At ayan guys, maluwag na. Tatanggalin lang natin tong takip. Ayan.
Ayan guys, ayan, natanggal ko na guys. Ayan. Yan lang yung tatanggalin nyo. At ito namang isa, yung exhaust, tatanggalin din natin. Ito na lang yung gabi yung gagamitin natin pangbaklas guys. Ayan. At ayan, natanggal na rin yung takip ng exhaust. Ayan guys, so ganyan lang. Tatanggalin nyo lang yan. Ayan, yan yung luluwagan natin mamaya. Ngayon susukatin natin. At ito guys, dito naman tayo, babaklasin natin to, yung dalawang takip na to. At gagamitan natin ito, yung flat screw. Ayan. Yan lang yung gagamitin natin pangbukas dyan. At tatanggalin natin yung takip. At ito na nga guys, natanggal na natin yung takip. At isang maliit din na takip, tatanggalin din natin yan. Ayan, natanggal na. Napakadali lang ito guys. At dito may iikot na tornilyo, yung sa magneto. At ito nga guys, hindi ko na ipakita sa inyo yung tools na ginamit natin. Yung sa unang video, hindi ko na ipakita tong tools nito. Ito, gagamitin din pala natin to, yung number 14 doon sa may magneto. Ito yung gagamitin natin na pangluwag doon. Yan, dito natin gagamitin yan guys. At dito sa maliit na butas na to guys, may makikita kayong parang ano, may letter T dyan guys. Kailangan nakatapat siya doon sa may parang guhit ng trade. Ayan, itatapat nyo lang yung letter T doon. Ayan, ganyan lang. Tapos, gagalaw-galawin nyo to guys. Kapag gumagalaw-galaw yan, okay na yan, pwede na natin sukatin yan. Ayan. Kung napapansin nyo guys, parang matigas pa. Ayan, matigas pa. Uulitin ulit natin ang ikot yung magneto. Isang ikot pa. Ipapantay ulit natin sa letter T. Ayan. Pag nakita nyong nakatapat na dun sa guhit ng trade, may linya doon na guhit, itatapat nyo lang doon yung ano, yung letter T. Ayan guys, oh, ayan. Ayan yung letter T niya na may guhit. Tatapat nyo lang doon. At gagalawin nyo ulit yung exhaust. Ayan. Yung intake pala yan. Intake yung nasa taas. Tapos ito yung exhaust na sa ilalim. Ayan. Medyo gumagalaw-galaw na siya guys. Ayan. Medyo maluwang na. Pwede natin tong sukatin. Pwede na natin sukatan ng Yung pinakita ko sa inyo kanina. At ito yung gagamitin natin pangluwag at panghigpit. Ayan. Doon natin gagamitin sa tornilyo na maliit. Ayan guys. Napakadali lang mag-tune up. Ayan, ganyan lang. Ito yung pangsukat natin. Yung pinakamanipis yung gagamitin natin, yung 0.04. Ayan, isusukat na natin guys. Kailangan yung saktong-sakto lang siya. Yung kaya mo siyang batakin kapag nahigpitan mo na. Ayan, hinihigpitan na natin guys. Pag okay na, nahigpitan nyo na yan. Ayan, ganyan. Hatakin nyo lang. Tapos, yung sa ilalim naman, yung exhaust naman yung susukatin natin. Kailangan yung saktong-sakto lang talaga guys, yung kaya nyong hatakin yung pangsukat pagtapos nyo higpitan. Ayan, higpitan natin tong tornilyo na maliit. Pasensya na guys, di nyo makita kasi naharangan ng kamay ko. Ayan guys. Madali lang yan guys. Ayan o, ganyan o. Hatakin nyo lang. Yung parang lumalaban ng konti. Okay na yun. Tapos ayan na, okay na lahat. Pagtapos nyan guys, okay na. Ibalik nyo na ulit yung takip nitong maliit sa may magneto. Tsaka yung isang malaki. Ayan yung mga takip natin. Ayan, tatakpan na natin itong nasa may magneto. Yung exhaust tsaka ano, ayan. Tatakpan natin. Tsaka yung isang maliit. Ibalik na natin lahat ng takip. Higpitan lang natin yung mga takip niya para hindi matanggal. Ganyan lang, napaka-basic lang mag-tune up. Ibalik na rin natin yung takip ng exhaust tsaka intake. Ayan. At ihigpitan lang natin ang vice grip. Itong nasa taas, vice grip yung ginagamit ko dahil medyo lost thread na yung ano niya, yung ulo ng takip. Ayan, higpitan lang na natin. Higpitan lang natin yan para hindi malaglag. Ayan guys. Napakadali lang. Basic. At higpitan na rin natin tong nasa taas. So ayun guys, kung may natutunan kayo sa video na to, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel, sa aking Facebook. So, So ito na guys, tapos na tayo mag-tune up. At pinaandar na rin natin yung ating motor. Ayan. At pinakinggan ko rin yung makina niya kung lumalagatik. Ayun, okay okay na yung andar.
So ayun guys, tapos na tayo mag-tune up ng ating motor. Kung napanood nyo yung video, sana may natutunan kayo. At ito yung mga ginamit na mga tools. Ito yung tools na ginamit natin. Ang ginamit nating size ay 0.04. So ayun guys, ito yung pinakamanipis natin ginamit. So sana may natutunan kayo sa video na ginawa natin ngayon. At sana mag-subscribe kayo, yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, yung mga naligaw lang sa aking YouTube channel, sa aking Facebook, sana mag-follow kayo at mag-like sa aking video at i-share nyo na rin. So ito yung mga ginamit natin, vice grip. At ito, nakalimutan ko na yung tawag dito guys, basta ito yung pangsukat niya. Vice grip, tsaka ito, tsaka ito. Ayan. Kung nakita nyo naman guys, ginamit natin to lahat doon sa ating motor. So ayun guys, maayos na yung tunog ulit ng ating motor at hindi na makalansing yung makina. So sana kung gusto nyo makatipid sa motor nyo, panoorin nyo lang yung video na to at madali lang siya i-tune up, basta sundin nyo lang yung mga ginawa natin. At ayan guys, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang yung video. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Keep safe and God bless sa inyong lahat.